Di bababa sa dalawampung residente ang nasawi sa landslide sa Talisay, Batangas ang inilibing dahil sa Bagyong Kristine.
Mga kababayan, mga kabarangay, magandang hapon po sa atin lahat. Sa hapon na ito, nandito po si Daddy Frankie sa Barangay Sampaloc, Talisay, Batangas. Para kumustahin po natin ang ating mga kababayan na nasalanta ng Bagyong Kristine. Mga kababayan, ayon sa aking uh, nakalap na balita sa barangay na ito, uh, umabot twenty-four ang kataong nasawi sa barangay na ito sa paggaragasa ng baha. At sa area na ito mga kababayan, isa sa pamilya na pinaka uh, uh, naapektuhan ng uh, bagyo na si Kuya Junjun. Ngunit sa kasamaang palad mga kababayan, si Kuya Junjun dito nakatayo ang bahay nila. Ngunit sa hindi inaasahan mga kababayan, uh, lima, anim sa kanyang pamilya kasama ang uh, limang anak at asawa ang nasawi. Dito mismo sa lugar na ito naganap ang malagim na trahedya sa pamilya ni Kuya Junjun. At nang mahukay ang kanilang mga labi mga kababayan, uh, yakap-yakap pa ng ina ang kanyang limang anak. Mga kababayan, samahan niyo po ko at kapanayamin natin si Tatay. Sa oras na to at uh, makakapanayam natin si Sir Reynaldo Dinocos. Isa, sa, isa po siya sa pamilyang uh, uh, tinamaan ng hagupit ng uh, bagyo. Si Sir Reynaldo ay uh, mag-isa na lang ngayon dahil nasawi ang kanyang asawa kasama ang limang anak. Sir, matanong ko lang sir, nung nangyari ang uh, uh, incidenting yon, nasaan po kayo?
Nasa laot pa ako ng mga araw na yon.
Paano nangyari, sir? Pwede bang ikwento mo sa amin?
Ano mga araw na yun, yung pamilya ko, buhay pa natutulog sila eh. Tapos nung pagising namin ng umaga, nagpaalam ako na pumunta sa laot. Pero hindi naman masyado malakas ang ulan nun. Medyo maambon-ambon lang dito. Ngayon, pagdating, pagdating ko doon, kasama ko ng pamangkin ko, ginising ako sa bahay. Ang sabi ko, anong oras daw kayo papalaot? Sabi ko, pakakain ko na. Nung pagkatapos ng kumain, magkasama na kami, pupunta na kami sa laot. Pagdating namin sa laot, para tingnan yung pala isda namin. Wala. Wala na, wala kaming, wala na kaming inaasahan na meron pang isda na natitira. Hindi namin kaya. Bumalik kami papunta rito. Pumunta pa ako sa asawa ko, nakita ko pa. Andun pa sila. Sinabi ko na wala tayong aasahan na mapamasahe pa uwi nitong twenty-eight dahil wala na, wala na, wala na tayong, wala na isda. Sabi ko ganun, mas out na. Para siyang nalungkot. Sabi ko sa mga bata, dito lang kayo. Matulog na lang kayo dito, huwag kayo lalabas, baka umulan, kidlatan kayo, at baka mamaya magkatrangkaso kayo. Ngayon, yung misis ko nandun lang, nakahiga lang siya habang pinabibreastfeed yung anak namin na dalawang buwang gulang. Pagkatapos nun, bumaba ako, sabi ko sa pamangkin ko, siyang kay Elmer, sabi ko, Elmer, tara, mapalao tayo. Tulungan mo kami kasi yung kids natin, wala na, wala na doon. Baliktad na, sabi ko, wash out na, hindi namin kaya. Nagmamadali, yung mga, yung anak niya, naghahabol pa sa kanya, hindi naman po pwede dahil ma manaka-naka ang ulan. Pagdating namin doon sa laot, kami lang tatlo, na nagpunta kami doon mga bandang alas diyes umaga.
Ng umaga.
Pagbalik namin dito mga bandang alas dose, di okay na. Mga bandang alas dose, pagdating namin dyan sa tabi, may rumagasa na.
Mm.
Hindi namin pinansin, nasa tubig pa kami. Pagdating ng mga bandang alauna, rumagasa uli. Pinabayaan, pinabayaan namin doon sa may kabila, nagragasa. Tapos may sabi sa amin na, oh, yung mga sasakyan nyo sa ano, sa taas, lubog na. Akala namin sasakyan talagang sa taas dito eh, ano, mataas dito eh, kasi mataas naman sa lugar sa ano namin eh. Ngayon, ang nangyari, pagdating namin ng kalsada, yun doon talaga sa kalsada, talagang wala na talaga, ano na, wash out na talaga. Mga, mga ano, lubog na, sasakyan, motor. Pagkatapos ngayon, nakita ng pamangkin ko, kuma, may kumakaway sa kanya yung kumpare niya. Bilis, bakit? Yung ano nyo, bahay nyo, gumuho, takbo kami, papunta dito. Pagkatapos, nung, pagkatapos na yung tumakbo, nakita niya yung anak niyang dalawa. Sabi, no, sabi niya, nasaan na yung mama mo? Wala na, pa, tabunan na. Tapos dali-dali kami tumakbo. Ako naman, sabi ko, no, ibig sabihin, sabi niya, tara to, yung bahay natin, naguho ka na, natabunan na daw, may nagulungan. Takbo kami. Pagdating namin dito, nakita nga namin, ang itsura, puro ano na, puro putik na yung mga bahay.
Mm. Hindi mo na nakita yung pamilya mo nun.
Hindi na. Tapos, nung habang inuhukay namin, nagul- gumulong ulit.
Mm.
Pagkagulong ulit, kami, sabay takbo kami, hindi na kami bumalik. Kasalubong ko ngayon yung bayaw ko doon. Tapos sinabi niya na huhukayin daw namin yung kapatid niya, pero hindi na, sabi ko, huli na ang lahat, baka kami ay mapadamay. Ngayon, nag-evacuation kami, diretso kami doon. Kinabukasan pa namin nakuha ngayon yung mga pamilya namin.
Mm.
Tapos nakuha namin, isa-isa sila, hanggang sa awa naman ng Diyos, ayun, naipalibing namin kanina lang.
Nasabi mo kanina, sir, na uh, kailangan nyo ng pamasahe. Saan-saan ang punta ninyong mag-iina?
Papunta po dun sa, ano, papunta sa nung mga magulang na misis ko. Papuntang Masbate. Ay, yung kaming mag-asawa, sabi kailangan namin pamasahe kay yung wala na kami.
Oo.
So papuntang Masbate kasi sa Ados, nitong Ados pa, isang taon ng tatay ko.
Ah.
Naka-ready na rin kami, nakaligpit na rin kami ng mga gamit. Inantay lang namin na sana magandang panahon, may mayroon kaming ma-harvest kahit mga ilang kilo lang, ilang daang kilo, makapamasahe lang. Eh wala na, nawala na lang.
Ilang taon yung mga anak mo? Bali lima. Sa ayon sa aking nabalitaan, limang anak mo ang nasawi.
Opo, lima. Yung panganay ko po na babae, walong taon, tapos sumunod limang taon, tapos sumunod apat na taon, sumunod dalawang taon at dalawang buwan. Yan po ang mga edad ng aking mga anak.
Napakahirap naman ng ano, nangyari.
Napakasakit talaga.
So paano yun? Uh, paano yung... Kasi mga kababayan, ito yung araw na libing, tama po ba? Uh, so natapos naman na ang libing. So hinanap namin si Sir. Ayon sa kanila, si Sir is uh, nagagala-gala para malibang for or para libangin ang kanyang sarili. Dahil actually po ayaw na niyang balikan or ayaw na niyang makita itong area na to. Kung mapapansin niyo mga kababayan, itong likuran namin, dyan mismo yung bahay ng kanila, ng kanilang bahay na natabunan kasama ang kanyang uh, pamilya na nasawi. No? So paano ngayon yun, sir? Anong uh, plano mo? Kasi anong...
Sa ngayon, uh, dahil tapos naman na, uh, plano ko na umuwi muna papunta sa amin sa lugar na Masbate.
Ah, taga Masbate kayo, sir.
Opo, uwi muna ako para hindi ko masyado maalala yung mga nangyari sa buhay ko. Kaya doon na, doon na muna ako hanggat hindi pa masyado maayos ang ano dito, kumbaga ang lugar o kung yung panahon dito para makabalik sa pagtatrabaho. Maka ano lang din para hindi masyado ma-stress ba. Kasi mahirap kapag ka ganun, pag nandito pa rin siyempre, masakit para sa'yo, sa akin na nawala ng ganun isang buong pamilya.
Mm. Opo. Mm. Ayon sa uh, nabalitaan ko mga kababayan, kasi after ng libing, bumalik sila kuya dito para magpadasal doon sa pinangyarihan ng uh, trahedya. After nga po ng uh, uh, pagdarasal is naggagala-gala si kuya para makalimot. Pero sir, sana lakasan mo pa yung loob mo. Alam ko napakasakit yung nangyari sa'yo. Wala nang mas sasakit pa sa ganitong sitwasyon na mawalan ka ng asawa at limang anak na sa isang idlap ay mawawalan ng hindi mo na sila makikita. Kaya Mga kababayan, ah, ah, kaya sinamantala ng Team Daddy Frankie na pumunta dito para makiramay kay Sir at magpaabot din ng ah, konting tulong. At gaya rin po ng aking sinabi mga kababayan, hanggat kaya ng Team Daddy Frankie, lalong-lalo na sa mga ganitong sakuna, kahit malayo o malapit, kahit gaano kahirap, hanggat kaya pupuntahan ng Team Daddy Frankie para makapag-abot ng kaunting tulong.
Kaya ngayon, dahil hindi ko matanggap ang mga na, mga pangyayari, kahit pilit ko mang, pilit ko mang ipikit ang aking mga mata, masakit pa rin ang nangyari sa akin. Dahil kapag naaalala ko kung anong nangyari sa aking pamilya, talagang napakasakit. Kaya kailangan ko muna lisanin ang lugar na ito dahil hindi ko matanggap. Ngunit kailangan. Kaya sana sa mga ganito na ang lugar ay malapit sa mga ganitong landslide, kinakailangan nila pag mga panahon na medyo naulan, kailangan na nilang lumikas dahil mahirap na baka matulad sa akin na pag, pagising, pagbalik, wala na ang kanilang pamilya.
Sir, matanong ko lang, gaano na po ba kayo katagal nakatira dito?
Bago lang kami dyan, mga dalawang taon lang kami nakakatira dyan.
Ang dalawang taon pa lang.
Kaya hindi ko sukat akalain na magkaganito yan.
Ano naman po ang trabaho ni Sir?
Ah, palaisdaan lang.
Palaisdaan. Gaano kayo katagal nagsama ng asawa mo po?
fourteen years.
fourteen years. Ah, tapos ngayon biglang nawala. Biglang nawala lahat ng mahal mo sa buhay. Napakahirap nga naman talaga.
Talaga napakahirap talaga tanggapin. Kaya kung minsan, maalala mo, talagang hindi mo alam kung paano maibabangon muli. Kung paano mo, kung paano ko makakalimutan. Kahit siguro, anong gawin ko, maalala at maalala ko pa rin sila. Sa ngayon, dahil sariwa pa na ang pagkakahiwalay namin, kaya medyo, ano pa, kumbaga hindi pa ako masyado nakakapag-diretso kung saan talaga ako patutungo, kundi sa Masbate lang.
Mm.
Hindi ko alam kapag matagal na. Yun lang ang hindi ko masasabi kung kakayanin ko pa.
Kayanin mo, sir. Hindi man natin uh, uh, hiniling, pero talagang kailangan na natin tanggapin.
Sana.
At least ang pamilya mo ay alam natin nasa piling na nila, pika-piling na nila ang ating Panginoon.
Talagang ganun ang buhay. Hindi natin masasabi. Sa ngayon, yun lang ang tangi kong paraan para makalimot pag pansamantala ang umuwi muna ng probinsya.
Alam ko kahit wala na sila, wala na yung asawa at mga anak mo, hindi na natin sila kapiling, pero alam ko na nahihirapan ka. Alam nila na hindi mo matanggap kung ano nangyari. At alam ko nakikinig sila, sir. Ano ang mensahe mo sa iyong mga anak at sa iyong asawa?
Sa aking mga anak, uh, alam naman nila na mahal na mahal ko sila. Sana bantayan na lang nila ako, kami, ang buong pamilya namin. At ang aking namang asawa, huwag niya sana kung nasan man siya, kung nasan man siya, alam natin na wala na siya, nasa kabilang buhay na. Sana ay palagi niya pa rin bantayan ang kanyang mga anak at pagmasdan kami na nabubuhay niya pang pamilya at ingatan kami sa lahat ng anumang pagsubok na darating. Yun lamang.
Eh, sir, salamat at uh, hindi ko na masyadong uh, habaan ang uh, ano, at ako'y magpapasalamat sa pagpapaunlak mo sa amin. Gaya ng aking sinabi, kaya kami pumunta dito ay para magpaabot ng tulong at makiramay sa iyo. Uh, hiling at dalangin ko na sana malagpasan mo ang lahat ng ito. Ano? Alam ko ang iyong pinagdadaanan, basta laban lang tayo, pakatatag ka. Uh, alam ko, alam ni God kung ano yung mga nangyayari sa atin. Pasa Diyos na lang natin ang lahat. Dahil uh, sabi nga nila, ang Panginoon kailanman hindi nagkamali. Kung ano man ang dumarating sa atin, anong nangyayari sa buhay natin, isipin na lang natin na may mas magandang purpose or may mas magandang plano pa si God. No? Yun lang ang uh, <clears throat> uh, intensyon ng Team Daddy Frankie. Kaya pumunta dito para kumustahin at bisitahin din yung mga kababayan natin na tinamaan or uh, na nagdanas ng hagupit ng uh, Bagyong Kristine. So sir, meron akong ibibigay sa iyo. Pasensya ka na, hindi ko na na i, ano, may ten thousand na akong dala. Pagpasensya mo na sana, makatulong panimula ng iyong uh, buhay. Alam ko, mga kababayan, ikaw mawalan na ng bahay, mawalan pa ng pamilya, hindi mo alam kung saan ka talaga magsisimula. Muli sir, uh, laban lang tayo. Pakatatag tayo, sir.
God bless you. Maraming salamat sa inyo.
Yung ganyang problema, sir, uh, Nada, pinagdaanan ko rin yan, napatayan din ako ng asawa at anak. Kaya nung nabalitaan ko ang nangyari, ah, minabuti ng team na pumunta rito para makausap ka. At uh, syempre, yung madamayan lang mga kababayan. Dahil gaya ng aking sinabi, dinanas ko yan. Nawalan din ako ng isang anak at uh, asawa. So napakahirap. Much more pa sa pinagdaanan ni Kuya na limang anak at asawa niya. Sa isang idlap, ultimo pati bahay ay nawala. So, pray lang tayo, sir. Maraming maraming salamat sa iyong uh, uh, pakikipagpapaunlak sa amin. God bless po.